Ipaliwanag ko lang ng mabuti ang tungkol sa tatlong old fruit-bearing trees na mga lansones na hindi equilateral, nag-triangle pero hindi the same ng distance. 62 feet galing dito papunta doon. Iba naman dito 75 feet. Dito rin 25 feet. Pero alam niyo ba na sinadyang pinifix ang mga distance na ito para doon sa tinatawag na possible missing code? Sapagkat kasi dahil engineering battalion ang tumitira nito at nag-layout noon, posibleng ang itinanom or itinanim ang iba dito. Posibleng wala pang giyera, no? Meron nang nagkampo. Siguro ito yung pinakaluma, talagang maituring na century na. At yung iba dito ay bagong tanim lang. May kaliitan nga lang. Pero makonsidered pa rin na ito ay ginamit pa rin ng mga sundalong Hapon. Liban dyan sa malaki, yung dalawa dito ay posibleng merong isa dito na itinanim. Either ayan o dito. At ang pinakamamangha pa dahil dalawang puno ito na lansones na magkatabi. Talagang lumang-luma na, hindi pa daw pinapanganak ang nagmay-ari ng lupa dito, na andito na to, ang tatlong lansones na ito, ikaapat tong nasa nasa tabi lang. Pinutol na, at ito yung isang old lansones na mayroong bakal. At sa aking palagay ito ay terno or lumang pako na nakaharap exactly 2 to 5 degrees. Bakit ko alam? Dahil sa kahit wala na ang pakong ito, kinuha na kasi, ewan ko lang kung sino yung nagkuha. Tinusukan natin ng sanga ng maliit na kahoy para mag-fix siya doon sa ilalim at masundan natin yung bearing point na posibleng kung saan nakaharap. At base din sa ating pagtatanong sa nagmay-ari kung saan nakaharap at tumutugma naman. So, ngayon, 2 to 5 degrees siya. Ito muna na ang unahin natin. Nagpatuloy tayong bumaybay dito hanggang sa huminto tayo dito para sa tinatawag na crossline. Ang crossline ay mag-end talaga yan ng 0 point. So dahil merong lansones dito, nag-end siya ng 0 point. Hindi pwedeng basihan natin ang ibang kahoy na hindi na nag-exist at ibang klase na kahoy dahil hindi naman lansones. Ang pinaka-uniform dito, ito, lansones, lansones. Lahat ng kahoy na ito ay lansones. So ngayon, ibang usapan na kung mayroong kahoy dito, sabi ng nagmay-ari, mayroon din kahoy dito, mayroon din kahoy dito, naanod na dahil may river dito eh. Ito yung pinaka-uniform na pinagbasehan natin. Ito yung mother code kasi siya yung pinakamalaki. Ito yung pinagkuhanan natin ng reference. Pwedeng sub-mother code ito na mayroong pako na nakaharap exactly 2 to 5 degrees to code 8 ito. Ito code 2. 2 to 5 degrees dito, pabalik 45 degrees. So azimuth and back azimuth is 2 to 5 to 45 degrees. So sabi ko nga, ito ay 2 to 5 degrees. So alam naman natin pagka 2 to 5 degrees is prohibited yan na dig site. Meaning to say malalim to. Medyo malaking load. Kung malalim man ito, mas may malaki pang malalim, posibleng ito. Pero mamaya na to, missing code to eh. Para magka-form sila ng diamond type. So dito muna tayo. Pagka mag-remapping tayo, dapat kung nag-end siya dito ng, nagpanimula siya ng 5, 45. So malamang may 5 for centering. And then dito, 2 to 5, mayroon pa rin 5. So dapat mag-lock siya sa 0 point o 0 degree. Hinahanap natin ay naka-align siya papuntang norte or code 1. Ito na yung nangyari. Bale, ito na naman yung code 1 na literal kapag tatadlas doon ay river. So, ang code 1 is sa elemental decoding ay water, which is marami tayong makukuha sa dig site kapag maghukay tayo na mga kulay blue. Oo. Kung di naman mga bakal mismo sa ilalim, ilalim pa mismo. Kung wala man sa ibabaw, na andun sa ilalim, mga foreign object or mga ibinaon talaga, isinadyang ibinaon ng mga gamit o mga bote na basag na kulay blue or mga transparent. So pwede rin sa ilalim pa nito ay water table na pwede rin na Merong irrigation canal dito na papunta dito sa ilalim or tubo para sa trap. Pagka ganito kasi, naka 2 to 5 degrees galing sa pinaka reference natin, nako, lagot tayo dito. Delikado to. So mag-end siya, mag-lock siya dito sa naka code 1 na, or mean to say norte, at ito naman yung naka south. Lalong lalo na naka south na naman ito, posibleng may trap ito. Aasahan na lang natin yung mga poisonous chemicals, normal lang naman talaga yon. At bomba. Ang masaklap pa, bomba kasi naka fire element galing dito eh. At dito naman, ito yung code 8. Ito yung pinagsuspetsahan natin na liban sa nakaturo siya dito sa malaking deposito na tatadlas dun sa iba pang dig site o sa naando na sa kabilang ibayo na tatadlas dun sa river, merong ino-operate dun na nagbabakho. Ibang usapan ng load na yon o ibang dig site na yon. Dito lang muna tayo na posibleng may maliit na deposito malapit lang sa punong ito. Alam naman natin na pagka fruit bearing trees na lalong-lalo na lansones, pang mabawan lang yan, pero estimate natin yan 15 to 33 feet. Considered pa rin yan na shallow depot or small deposit. So malamang dahil naka-code 8 siya, galing dito load, and then load to load target tayo, mayroong load dito under or malapit lang sa puno. So madalas sa lansones ay naka east ang deposito na maliitan lang. So kuha tayo ng east dito, tapos 3 feet lang or 1 yard. So mag-test dig tayo. Posibleng may bote sa ilalim. May mga bote na makikita natin dito ay pwedeng bluish pa rin, mga blue pa rin na mga bote. Meron ding green kasi lock siya sa galing west, 270 west dito na banda. Dito yung west, perfect west. So dito ay naka 310 lang.
Asa nga buta yung buta gilabay diha?
Tapos dito naman ay naka
Kapipin ko to. Di, magsuot ah.
310, dito naman 130. So gamit ito, sinukat natin ng mano-mano. Kaya nalaman natin. Dito na naman tayo sa pag-uwing
Oh, wait line sa nang
from 240 maging 240 na to. At gayahin natin itong degree na to. Ito yung 60 degree to 240 degree. Ito yung naka
Si at tita oh.
Nasulat ko ba? Ito ay 240 papunta dito, naka 60 degree na din ito. Na may sukat na same lang dito. So ngayon, dahil missing code siya, ito na yung solusyon diyan. Para mag-form siya ng perfectly diamond. Ito diamond kasi yan eh. Kuha tayo dito ng 62 feet. Papunta doon, straight talaga, baybayin natin yung 300, 240 at I mean, yung azimuth niya 60 degree galing sa 240, 60 degree straight talaga yan. At hihinto tayo para mag-lock din siya dito sa papunta dito na may bearing point na 310 to 130. So mag-lock siya sa 0 point. So okay ito dahil 0-0 siya. So, meaning to say, nag-end siya sa 0 at nag-lock sa 0. Nag-end siya sa 0, nagsimula tayo sa 0, tapos nag-lock sa 0. So 0-0. So ito yung pinakamalaking load target natin. So ngayon, balik tayo dito na may posibleng dig site din sa gilid niya. 3 feet lang distansya. So ngayon, ito yung gamitan sana natin ng chop wand kung meron tayong chop wand at mga gamit para ma-frame natin or makuha natin yung dimension ng laki ng object na posibleng binaon diyan. Code 2, code 8. Ito yung mababaw kasi naka code 8. At papunta naman dito sa norte, ito ay posibleng may mga bote rin sa ilalim below 2 to 3 feet, 3 to 4 feet. Ayan, sa under talaga na, madalas sa under yan eh. Na may kulay din na same lang, na green, blue, posibleng brown, ganyan. At sa west side dito, may posibleng drum deposit. Kuha tayo ng mga 3. 3 lang kasi given dito, papunta dito sa pa-east, harap tayo sa araw, tapos pa-west dito. So, kumpas tayo ng pa-west. Posibleng may drum deposit dito o baril na inilubog sa ilalim. At malapit lang dito sa river. Ang balita ko nga ay may magbakho sana dito malapit sa punong ito. Babakhuin sana pero napigilan lang dahil may namana ng gabing yon. Mga pinsan siguro niya yon. Tapos babalakin sigurong bakuin ito. Malamang ito ay may drum deposit sa west side o sa mismong malapit sa puno. So estimate ko ay 9 feet galing dito kasi 3 yards nga. So 3 yards is equivalent to 9 feet. Okay. So, posibleng may baon din dito. Mga giveaway lang yan, tulad din dito. Dito ay hindi na ako nagsuspetsa. Maaring ito ay coordinate lang or counter sign ng talagang mga puno para ma-perfect siyang diamond. Not triangle na perfectly, but dito mismo. So ito, pareha ng sukat. Magkaparehas na naman ng sukat dito, at ang dito rin ay magiging parehas ng sukat din na mag-lock siya dito. 0, 0 nga siya. 0, 0. So ngayon, kasi ang bearing point dito, ulitin ko, naka 310. Ganun din dito. Kukuha tayo ng 310 para maging perfect siya dun sa 130 na diamond type. Ayan, titignan natin. I-frame natin ng ganito. Di ba diamond na siya? So posibleng ito yung dig site na malalim talaga, at ito yung mas pinakamatindi. Maaari ding may tubo na kasi malapit lang sa creek eh. Pwedeng may kanal dyan na nagsilbing drainage. Malalim. May mga old videos na binidyo ng mga combat videographer noon na mga Hapon na yung estilo ng kanilang pagkakanal ay sobrang laki. At yung hukay nila dito ay posibleng malawak. Ito yung missing code. So, solved na. Ito yung missing code. At dito na tayo mag-detect, dito na tayo mag-scan, dito na tayo kumuha ng aura ng mga nakabaon dito. At dito rin. So, kung titignan ninyo, hindi siya perfectly na nag-align talaga ng ano, no, street by street. Kasi ibang degree to eh, 225 to 45. Ito yung sa, ayan, norte. Straight talaga norte. So, ito yung napasok siya sa tamang 3 grams. Ito yung code 1, code 9. Ayan. So, for centering, yan ang code 5. So, hanapin natin yung code 5. Meaning to say, yan na ang dig site mismo. Maraming maraming salamat at
Gamit na, gamit.
ito na. Na ano ko na. Napaliwanag ko na na mayroong posibleng giveaway dito. At dito rin sa west side. Dito sa east side, malapit lang sa puno. At ito yung mga malalim na load. At ibang usapan na ang mga load sa malayo. Yun lang at maraming maraming salamat. Ayan. Okay. So ayan, i-frame natin diamond type.